Guys, tingnan niyo si Sachi. Asan si Sachi ko? Where's my Sachi? Ayan. Hi, that's my Sachi. And nasa duyan ako. Kasi, be, ang init talaga. Tapos nakakaantok. O, kumakain. Let's go na sa tindahan, be. Let's go sa tindahan. You want to go to tindahan? I don't like this one. I don't like that. Yeah, it's all yours na. Okay? Oh. Yan, oh. Okay, thank you. Say thank you. Let's go there. Walang ano, walang electric fan dito, be. Ang init, nakakaantok yung panahon. At ito nga, hindi nakalabas dahil kakaantok talaga. By the way, ano, naghahanap ako ng cheese na pumuputok. Nasaan yun? Oh. Hey, Sachi, where's the cheese na pumuputok? Yung tipong, like that. <laughs> Sachi! Sachi, hello? Say hi. Say hi. Hi. Hi, guys. Hi, guys. I'm Hachi. How old are you? Nyari? Ayun nga, may bumili. So, let's go na. Let's go sa ano? Let's go sa... Mm, can you kiss, Mami?
Oh, no!
Let me see your ano. Why like that?
We will catch the thief of colors!
Okay. Kala ko. Hmm. Let's go sa tindahan. Dali. Grabe yung antok, no? Sachi! Sachi, ala, tignan niyo pala. Meron akong ano dito sa likod ko. Paano ba ipapakita yan? Hindi makita. Meron akong kamanaw. Kamanaw bang tawag? Dito sa likod ko, hindi, yung puti-puti, yung hindi sila pantay ng kulay mo, ganun. Yung parang nagwa-white white. Ganun, meron akong ganun. Ano yung ano nun? Ano yung gamot nun, Sachi? Tapos kanina kami ni Sachi, no, lalabas sana kami. Tapos nalubatan ng sasakyan, be. Diba? Diba? Let's go out. You want to go out? You want to go out? Where are we going? Ha? Where are we going?
Yummy purple
Ay, nako. Ang hirap niyang ano. Ang hirap mong kausapin. Can I have that one? Please? Okay. No, I don't like. Ew. You drink ano, you drink water. You like drink water, okay? Okay, say okay. What are you eating? What are you eating, Sachi? Ayan siya. Oh, nakakaantok talaga. Tapos ang laki-laki ng pimple ko dyan, no? Hindi ko alam kung bakit nagkaka-pimple ng malala. Tapos diyan. Mm. Tapos dito. Dito, diyan, dami. Ganito na lang ang buhay ng tambay lagi. Every day, every hour, every minute, every seconds of our life. Ayan. Ganun talaga pag may batang kasama. Like, Sachi, what do you want to go? Where do you want to go? Ang hirap mag-English, but where do you want to go, Sachi? Saan mo gusto pumunta? Ha? Sachi!
Sachi, do you want to go play?
Normal.
Play with the many bo- many balls like that? Full of balls? Ha? The, the ano, the, ano bang tawag dun kasi? Ano bang tawag dun kasi, Sachi, sa, hindi ko alam, hindi ko maintindihan anong tawag dun.
Trouble now, Mister Lemon.
The ano, yung nasa mall. Ano, ah, uh, lang yan, hindi ko alam.